Mga kabuzzers, usap-usapan ngayon sa lahat ng sulok ng social media, mula TikTok hanggang YouTube, ang isang matinding tanong. Mas pinili na nga ba talaga ni Bianca De Vera si Will Ashley kaysa kay Dustin Yu? Kung kilala mo ang tambalang DusBi, Dustin at Bianca, at ang tambalang WillCa, Will at Bianca, alam mong hindi basta-basta ang kompetisyon. Parehong may moments, parehong may chemistry, pero ngayon, parang unti-unting lumilinaw, may pinili na si Bianca. Oo, narinig niyo yan, mga kabuzzers. Ang mga kilos, titig, at body language ni Bianca sa mga recent episodes at guestings, lalo na sa Showtime, ay parang nagsusumigaw ng isang pangalan, Will. Will, Will. Pero teka, paano nga ba nagsimula ang lahat? Balikan natin. Flashback, P B B Collab Edition. Unang nakita ang spark nina Bianca at Dustin sa loob ng P B B house. Si Dustin, laging nasa tabi ni Bianca. Sweet, caring, tila Prince Charming ng DusBi fans. Ang daming kinilig, napa, sana all, at lumipad ang pusong Gen Z. Pero biglang pasok si Will Ashley. Tahimik sa umpisa, pero nung lumalim na ang weekly tasks, challenges, at bonding moments, parang may kilig na hindi mo maipaliwanag. Netizens were quick to notice. Grabe yung titigan nila sa kitchen scene. Hindi na ako nakapaghugas ng pinggan, nanood ako ng WillCa edits. Yung halakhak ni Bianca tuwing si Will ang kasama, iba eh. At noong nagsimula nang lumabas ang mga fan edits, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Ang dating isandaang porsyento DusBi, biglang nag-shift. WillCa fever has begun. Dustin, nawalan ng momentum. Habang lalong sumisigla ang WillCa ship, unti-unting natabunan ang tambalan ni Dustin at Bianca. Minsan wala na sa eksena si Dustin, minsan parang awkward na. May mga fans na nagsasabing, parang pinilit ang DusBi, pero kusa ang kilig sa WillCa. At isa sa mga pinaka nag-trending na komento ay, kay Dustin, parang secret lang. Kay Will, proud si Bianca. Totoo nga ba? Sa mga post, sa mga guestings, sa mga interview, mas nakikita raw ng mga fans ang glow ni Bianca kapag si Will ang kasama. Sabi nga ng isa pang fan, halata sa body language. Kapag si Will ang kausap ni Bianca, hindi mo na siya mapipigilan ngumiti. Bianca, tahimik pero malinaw. Wala pang diretsahang pahayag si Bianca. Hindi pa siya nagsasalita kung sino ba talaga ang mas malapit sa puso niya. Pero gaya ng sinasabi ng karamihan sa fans, minsan, hindi mo na kailangan ng salita. Kilos pa lang, malinaw na. Laging masaya tuwing si Will ang kasama. Laging tila may kilig overload. Hindi rin maikakaila na sa mga interviews, may kakaibang glow ang mga mata niya. Isa sa mga netizens ang nagbiro pa nga. Bianca, kung tawa mo lang ang pagbabasehan namin, engaged na kayo ni Will. Ano ang gusto ng taong bayan? Simple lang. Kung hindi man sila sa totoong buhay, gusto naming makita sila bilang lead love team. Sa teleserye, sa pelikula, sa kahit anong romcom o fantasy drama. May mga nagsusuggest pa nga, remake ng Labs Kita, okay ka lang. M M K episode na inspired by their journey sa P B B.
Mini-series na Hotel del Luna vibes. Music videos na pang heartbreak at kilig overload. Ang tanong, sino ang pipigil sa WillCa fever? Wala. Kahit si Dustin, tila tinanggap na ng marami na may bagong layag na sinasakyan si Bianca, at iyon ay ang barkong pinamumunuan ni Will Ashley. Sa huli, ang pag-ibig, tunay man o panteleserye lang, ay binubuhay ng chemistry, ng timing, at ng puso. At ngayon, mga kabuzzers, ang tanong sa inyo, Team DusBi ka pa rin ba? O WillCa Nation ka na rin tulad naming lahat? Isa lang ang malinaw, layag na layag ang WillCa, at mukhang hindi na ito mapipigilan. Sa lungguhit, kung kinilig ka sa video na to, huwag kalimutang i-like, i-comment ang hashtag Team WillCa, at i-share ito sa mga kabuzzers mo. Huwag din kalimutang i-subscribe ang Buzz Pinas para sa daily dose ng trending chismis at kilig moments. Hanggang sa muli, layag tayo, WillCa Nation!